Baka kailangan mo sa kabina mo. <laughs> <laughs> Sobrang laki naman ito. <laughs> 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 <Ha? laughs> <laughs> tansay mo nga, tansay mo nga. Pwede? Ko sa laki sa lakang balaki sa ang pangkalabitan tinggalabo sa lapi ng gambi na lagaw na labo na. Labas mo ako nga. What's up, patagag? <laughs> so, dapat kasama ko sa sir eh. Kaso, masyado masapag. Burger mo na. Burger ka sa akin. <laughs> noy! Noy! Noy, makalabas din, Noy! Makalabas din, Noy! Oy, baka may shout out ka Noy. Shout out mo si Nunoy. Nunoy, shout out sa iyo Noy. <laughs> Diyan ka lang Noy, kung saan dyan ka lang. <laughs> Ito kami ngayon sa Stockton, kasama ko si Kadet. What is this I'm feeling? El Dorado. Pumunta ng Amerika para mag Oy, okay, okay. <laughs> para mangupal. Para mangupal. <laughs> Uy! Libis! Kala nyo sa Pinas lang may Divisoria. Dito rin, Divisoria. <laughs> e ano pinintay nyo? Pili na! Pinoy <laughs> talaga, hanap, changgian. <laughs> Changgi talaga. Hindi na naumay eh. <laughs> Hindi na naumay sa... Hindi na naumay. Kala ko, divisorya sa atin lang, kota. <laughs> Dito rin wala. Stockton <laughs> din pala. Noy! Kung saan ka man, Noy, dyan ka lang, lang. ha. <laughs> Miss Tang sa doon, oh. na si mo! <laughs> gusto mo malaman kung may Pinoy dito? Oh, sigaw ka, ano? Sigaw ka. Tite! Ayun <laughs> <titi, laughs> <titi>, yun. Ayun <laughs> yun. Ayun <laughs> na Mamaya, tignan natin na. Ayun na yun. Ano, ano? May binin siya na. La. <laughs> ano? sino oh. uh, yung titi? Pinoy, Pinoy. Pinoy, <laughs> oh? Pinoy. Sa Mindanao, sir? <laughs> sa Mindanao, <laughs> sir? Sa Mindanao. <laughs> sa Iligan? O, oh, digan, gan. man ako sa hindi uh, Sa Mindanao, Portland. Ah, Portland. Kasi, yeah. so, uh, oh, uh, O, sim, yeah. o sim. Obao, Obao. Obao. Ah, Obao. Ta Tagalog. Di ba? Hindi ka. sa Mindanao. Basta sigaw ka na titi, ah, may titingin. <laughs> oh, oh, may isa na. <laughs> <laughs>